Yo, ako si Crazymix.
I'm Janine Rivera.
At nandito tayo sa bagong episode ng Rapsa. At titignan natin kung kaninong burger ba talaga ang pinakamasarap. Pipili tayo ng top three sa tatlong burger na titikman namin. Pero naka-blindfold kami kaya hindi namin alam kung alin doon ang aming kakainin. Kaya tara, samahan nyo kami. Ito na ang unang burger. Ano to? Angel's Burger yata ito.
Sa unang kagat, tinapay ang lahat.
Ito, puro tinapay dito. Tumatigas yung tinapay.
Hindi. Matamis-tamis siya sa alam ko na ang lasa ng burger.
Ah, hindi. Sakto lang pala. Parang nag-iiba yung lasa ng gitna. Ito, Angel's Burger o Devil's Burger. Hindi ko mala maamoy kung ano.
Mm.
Ano to? Ah, hindi ko alam. Parang ano. McDo.
Pwede.
Hindi. McDo. At ito ang pangalawang burger. Hmm. Uy, medyo ano, mas mataba ng konti.
Malaman lang. Mas masarap yung tinapay. Hindi ko alam ano burger. Pero hindi siya arminating.
Zark's Burger, gano'ng kalaki, di ba? Ano to, Zark's? Kumpara sa una, medyo mas, mas mataba siya yung pag ginawa mo. Sa lasa, mas masarap pati niya, lasang beef. Pero yun nga, sabi ni Siomai.
Dry siya. Pero yung pangalawa, mabango yung beef niya, pero dry. Dry siya. Mas masarap kainin.
At ito na ang pangatlong burger.
Nandadaya ka ata eh.
Uy, baliw! Ito, amoy pa lang, alam ko na eh.
Mm-mm. Yum burger.
Jollibee. Ito yung burger. Sure na ako.
<laughs> Mm-mm. Yum burger. Ang gusto ko yung isa. Yung one.
Sa akin, gusto ko yung pangatlo. Yung pangalawa, okay lang, malaki, nakakabusog, pero gusto mong malasahan.
Dry.
Para sa akin yung number three. Yung number one, sakto lang. Parang magkasing lasa sila ng number three, pero mas masarap yung number two.
Basta nandun yung lasa niya na malinamnam siya kasi nga may mas lasa siya.
Ah, wow.
Ano yung number one? Ito yung number three.
Ito. Ba't ang kalat-kalat yung sayo? Ito yung number one, McDo.
Ah, oo, McDo.
Oh, para kasing kulang siya sa ano eh, sa lasa.
Hindi, mas masarap yung lasa.
Ito naman, malasa yung pagka-beef ng patty niya.
Jollibee pala to. Nakukulangan ako sa tamis eh. Sa lasa.
Kaya para sa akin, Yum Burger. Top one ko, itong Yum Burger. Pangalawa, itong Improved Burger McDo. At ang cheeseburger naman ng Burger King ang aking top three. Para sa akin, all lineups tong Yum Burger.
Alam ko na kung bakit gusto na yung pangatlo. Kasi mukha na si Jollibee.
Next time, sali natin yung mga Angel's Burger, Devil's Burger. Dagdagan natin siya para mas nakakalito.
Pero panalo talaga sa akin yung number one.
Kalimutan ko, diet pala ako ngayon.
<laughs> Kain pa!
Okay, okay lang. Cheat day, cheat day. Yan, at dito nagtatapos ang ating episode ng Rapsa. Samahan nyo kami sa susunod na episode ng Rapsa. Muli, ako si Crazymix.
And I'm Janine Rivera.
At paki-like at paki-subscribe ang channel namin. At paki-share na rin ang video na to para sa mga susunod pang video, abangan nyo kami. Peace.